Ngayong araw nga guys, bigla nga akong nagutom kaya naman agad ako nagbukas ng aming rice cooker. Pagtingin ko nga ay meron pa nga itong baho na kanin at meron pa nga ditong isdang natira kagabi. Dahil nga masama yung panahon sa amin guys, medyo nga umuulan-ulan. Para nga akong nag-crave ng mainit na sabaw. Kaya yun guys, agad na nga ako pumunta sa palengke para bumili ng manok. Magluluto nga lang tayo guys ng tinola. Aba syempre hindi nga mawawala ang sayote sa tinola kaya naman kumuha na ako dito ng isa. Pagka-uwi ko nga guys, akin nang hinugasan yung ating manok ng paulit-ulit hanggang sa maging malinis na. Pagkatapos nga nating balatan yung ating sayote ay iniwa ko na nga ito sa dalawa. Pagkatapos nga ay agad naman natin itong hinugasan ng paulit-ulit lang. Napakasimple lang naman nga ng ating lulutuin pero naman talaga ito napakasarap. Napakasarap naman talaga niya i-food trip lalo na kapag malamig yung panahon. So yun nga guys, balik tayo guys. Dito nga naghiwa na nga tayo ng ating mga magpapalasa sa ating tinola. After nga nun guys, nagpainit na nga tayo ng malalim na kaserola. Nung mainit na nga, nilagyan na nga natin ito ng coconut oil. Wow, English yun. At inilagay na nga natin yung ating mga aromatic. Imimikos-mikos nga lang natin yan hanggang sa lumabas ang mabango niyang aroma. Grabe guys, usok pa lang nga napakabango na. Dito nga inilagay na natin yung ating manok at hahaluin lang natin yan ng ilang segundo. Pagkatapos nga nun guys, nilagyan na nga natin ito ng hinihinalang paminta at patis. Tansyahan nga lang yung paglagay dito guys, nagdadagdag na lang nga tayo pag medyo matabang. Dito nga tinakpan ko na to, maghihintay na lang nga ako hanggang sa magkulo. Nung kumukulo na nga to guys, nilagyan ko na nga to ng Ajinomoto. Dito nga guys, inilagay na nga natin yung kung ako sayote, sayo na ako. Este, inilagay na nga natin yung sayote. Dito nga guys, inilagay na nga natin yung ating dahon ng sili. Grabe guys, talagang sabaw pa lang ulam na, mapapapudrip na naman nga tayo. Maghihintay na lang nga tayo nito hanggang sa maluto na. So yun nga guys, ito na nga yung ating tinolang manok. Mapapapudrip na naman nga tayo. Kaya guys, tara, samahan niyo po ako. Kaya naman agad naman nga ako ditong kumuha ng ating bahaw na kanin. So yun nga guys, andito na nga tayo sa tikiman time. Tara po, kain tayo guys. So yun, first bite, eh talaga naman napakasarap guys. Sabaw pa lang nga ulam na. So yun nga guys, dahil nga ginutom ko na naman kayo, hanggang dito na lang pala ang aking video. Kung hindi ka pa nga nakafollow sa aking page, baka naman. Bye guys, take care palagi. Thank you for watching. God bless us all.